Happy Healing Morning po.
Healing Galing, sagot sa inyong hiling, lunas sa suliranin. Healing Galing, Healing Galing, alternatibong solusyong maaasahan, siyensya para sa ating kaalaman. Healing Galing.
Happy Healing Morning po sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Dr. Edinell Calvario. At welcome po sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa TV. Sino po ba sa inyo ang hindi pa nakaranas ng pangangasim ng sikmura? Dahil po ang tiyan natin ay naturally acidic, marahil lahat po tayo ay nakaramdam na ng asim sa tiyan at least isang beses sa ating buhay. Posibleng dahil ito sa nakain o nainom natin, o pwede ring dahil nasobrahan tayo ng kain or nalipasan ng gutom. Ang madalas na pangangasim ng sikmura ay maaari pong mauwi sa acid reflux o hyperacidity, isa sa mga pinakapangkaraniwang digestive problems sa buong mundo. Ayon po sa mga pag-aaral, patuloy pang dumarami ang bilang ng may acid reflux, lalo na sa kabataan ngayon dahil sa kanilang lifestyle at eating habits. Isa na po rito si Aljon Librojo, isang IT na 27 years old na nag-develop po ng acid reflux na tiniis niya sa loob ng 2 taon. Panoorin po natin.
Ako po si Aljon Libro, 27 years old, taga Taguig City. Nag-start po yun itong 2 years ago. Laging parang may mabigat yung tiyan ko, may nakabara sa lalamunan ko. Nung tumagal-tagal, parang naramdaman ko na parang kakaiba na siya. Na halos parang akala ko po ma-heart attack na po ako. <laughs> Tuwing gabi, natutulog po ako. Bigla po akong magigising, tapos pakiramdam ko po na parang nalulunod po ako. Yung time na may pasok po ako nun, naramdaman ko po na parang kakaiba na po yung acid na nararamdaman ko. Yung sobrang bigat ng tiyan, tapos parang may umaakyat, tapos grabe na po yung palpitation. Medyo kinabahan ako, nagpa-check up na po ako. Yun po, may acid reflux daw po ako.
Ang tiyan natin ay natural na may taglay na acid dahil kailangan ito sa pagtunaw ng pagkain. Tumataas po ang acidity level ng tiyan kapag kumukonsumo tayo ng mga pagkain at inuming acidic din gaya po ng kape na paborito ni Aljon. Kapag hindi naagapan ang pagtaas ng stomach acidity, maaari po itong mauwi sa ulcer o gastric cancer.
Paano nakatulong ang Healing Galing gamutan sa kondisyon ni Aljon? Panoorin po mamaya sa aming kwentuhan sa Ang Galing. Sa Healing Katanungan, mga nagtatanong tungkol sa acidity ang ating pong papayuhan. At sa ating Garden of E, gagawa po tayo ng tsaa mula sa halamang tsaang gubat o Fukien tea na ginagamit para sa sakit ng tiyan at marami pang ibang pakinabang. Kapag malusog ang tiyan ay masigla ang katawan. Paano maa-achieve yan sa natural na paraan? Ituturo po natin ngayong umaga dito lamang sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa TV. Ano po ang gamot sa pangangasim ng tiyan? May acid reflux po ako. Ano po ang HG meds ang pwede kong i-take?
Mga tanong tungkol sa acidity ang sasagutin ni Dr. E at halamang tsaang gubat ang tampok sa Garden of E para sa sakit ng tiyan at iba pang pakinabang sa pagbabalik ng Healing Galing sa TV.
Healing Galing.
Subaybayan ang Healing Galing sa official website na healinggaling.ph, sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Pinapayo ni Dr. E ang paggamit ng Healing Galing Guava Soap at iba pang Healing Galing organic soaps, gaya ng aloe vera, avocado, banana, lemon, at seaweed. Handog ng inang kalikasan. May hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Yan ang paniniwala sa natural na paraan. Mga produktong organic ang sagot sa karamdaman. Basta't holistic approach ay iyong susundan. Sabon man o oil, maging organic orals. Meron ding salt, grains, at liquids na natural. Yan ang Healing Galing products. Iyong laging tandaan, sa natural na paraan ng gamutan, nasa iyo ang healing, nasa iyo ang galing.
Healing Galing.
Alamin kung paano pakinabangan ang mga healing halaman mula sa Garden of E.
Welcome po sa Garden of E. Ang tampok po nating healing halaman ngayong umaga ay ang katabi kong magandang halaman, ang tsaang gubat o ang tinatawag na Fukien tea. Sa China po, isa ito sa popular ornamental plants na ginagawang bonsai. Dito naman po sa ating bansa, karaniwan nyo na po itong makikita sa mga landscape gardens na ginagawang topiary katulad sa mga hotel.
And true to its name, ang mga dahon po ng tsaang gubat ay ginagawang tsaa dahil sa taglay nitong medicinal properties. Sa katunayan, nabibilang po ito sa 10 medicinal plants na kinikilala ng Department of Health. At ayon po sa mga pag-aaral, meron po itong analgesic properties, may anti-diabetic, anti-inflammatory, antimicrobial, at antispasmodic properties. Sa traditional medicine, madalas na ginagamit po ang tsaang gubat para sa sakit ng tiyan at iba pang stomach ailments tulad po ng diarrhea, dysentery at colic o kabag. Ginagamit din po itong mouthwash para sa mga problema sa gums, sa ngipin at sa bad breath. Namumunga din po ito ng parang maliliit na kamatis na kulay green at nakakain ang bunga kapag hinog na po o naging kulay dilaw na. Katulad po nitong aking tsaang gubat na halaman, actually ito po ay bonsai plant. Pero dahil hindi ko po masyadong naasikaso dito sa Garden of E, ay lumaki na po siya at hindi nyo na makita ang dulo. Kaya eto na po. Ayan, matangkad na matangkad na po siya. And kung hindi ko po ito makikita na galing dito mismo sa kanyang sanga, ay hindi ko aakalain na tsaang gubat ang dahon nito dahil lumalaki pala siya ng ganito kalaki. Karaniwan na po makikita nyo ang topiary, ang mga bonsai plants ng tsaang gubat na ganito lamang kalalaki ang dahon na magaspang ang gilid at kapag hinawakan nyo po ay magaspang. Itong malalaki ay magaspang pa rin po ang texture ng dahon at ganun din ang kanyang gilid na parang may mga ngipin sa gilid, no? At dahil nabighani tayo sa malalaking dahon, ito ang gagawin nating tsaa sa umagang ito. Ayan. Bihira ako makakita ng ganito kalaking dahon at ganito po ang paggawa ng tsaa dahil malinis naman po ito sa ating garden. Diretso natin siyang ilalagay sa ating cup. Ayan. So pag malalaki po ang dahon ng ating tsaang gubat, edi ilang piraso pa lang, ayan, eh pwede nang gawing tsaa, no? At bubuhusan po natin ng kumulong tubig. Ayan, pwede. At tatakpan po natin ng ilang minuto at mamaya pwede na natin gawing tsaa.
Sa mga interesado po na magtanim ng tsaang gubat, pwede po itong itanim gamit ang kanyang tangkay. Ayan, itong medyo kaya ng mabuhay na bahagi ng sanga ng ating tsaang gubat, pwede na po nating maparami ito at mabilis lang po itong mag-ugat. At minsan, pagka-establish na po siya, kaya ng pabayaan. <laughs> O kaya kahit hindi siya madiligan, ay survivor po, no, ang ating tsaang gubat. Pero mas maganda na naaasikaso natin at madalas na nadidiligan. Tikman na natin ang lasa ng ating tsaang gubat. Sa mga gusto po ay mas malasa at mas makulay ang ating dahon, pwede po itong pakuluan ng direkta. Ang ginawa ko lang po ay binuhusan ko ng kumulong tubig pero tsaa na rin po ito. Mabilis lumasa <laughs> ang kanyang tsaa. Herb na herb po ang dating nito at pwede po itong inumin kahit bago matulog dahil nakakatulong din ito na pampahimbing sa pagtulog. Sana po ay makinabang kayo sa ating healing halaman ngayong umaga hanggang sa susunod na Garden of E.
Mga tanong pangkalusugan, bibigyang kasagutan sa Healing Katanungan.
Sa atin pong healing katanungan, may tanong si Lourdes Kasaysay. Sabi niya, "Hello Doc, ano po ang gamot sa pangangasim ng tiyan? Thanks po." Si Jen Felix naman, sabi niya, "Doktora, kada umaga po pagising ko ay mapait na maasim ang panlasa ko. May acid reflux po ako. Ano po ang HG meds ang pwede kong i-take? Salamat po." Alright, bago tayo pumunta sa ating mga herbal supplements na makakatulong sa inyong mga kondisyon, Lourdes at Jen, gawin nating holistic ang approach sa ating gamutan. Dapat nating malaman kung nasaan ba ang pagkakamali natin at nakakaranas tayo ng kondisyon na ito. Okay, so i-check natin, tayo ba ay nalilipasan ng gutom? So, ang mabisang gamot dyan ay kumain on time. Ngayon, kung kumakain naman on time pero napakahilig sa mga maaasim, aba ay ititigil na rin natin yan, diba? Kung araw-araw sinigang o lagi kang may sawsawan na suka na iniinom mo pa, or mahilig ka dito sa mga bubbly drinks katulad ng soft drinks, ng beer, ng coconut juice, at kape, kape ng kape, yan. Kailangan in moderation lang. At maraming tubig dapat kasi nakakatulong ang tubig na ma-neutralize ang sobrang acidity natin sa system dahil walang ibang panlinis sa ating system kundi ang malinis na tubig. Okay, hinuhugasan tayo niyan. Alright? Now, katulad kay Jen, napagising niya Ay maasim na mapait ang kanyang panlasa, aba baka naman Jen, pagkakain mo ng hapunan ay diretso ka na sa higaan at natutulog na. Yung posisyon mo dapat after kang kumain, mga 1 hanggang 2 oras ay naka-upright position para tuloy-tuloy ang digestion at hindi umaangat yung acid. Pero kung antok na antok na, Lourdes at Jen, no? At matapos ang hapunan ay gusto nang ipikit ang mata, eh pwede tayong mag-aral at masanay na natutulog ng paupo for the first 2 hours <laughs> ng ating pagtulog at least, no? Tapos ng 2 hours, edi pwede nang humiga na nakaunat na ang katawan sa bed. Ganun ang gagawin natin. Aayusin natin lahat yan bago natin ma-achieve yung dating pakiramdam natin na walang discomfort due to acidity. Okay, so 50% yung ating disiplina na yan ay 50% sa ating paggaling. Now, ang other 50%, karaniwan na sinisimulan natin para hindi magastos agad ay daanin muna natin sa pinakuluan na dahon ng bayabas, Lourdes at Jen, no? At kung hindi maiiwasan ang kape, eh gawin nating pinakatubig na mainit natin ay pinakuluan na dahon ng bayabas. Siguro yung tsaa na yan pwede niyong gawing tubig, no? Kapalit ng ordinary water, or kung nagdi-develop ng constipation dahil sa enzymes from the guava leaves, pwede namang 3 times a day na lang or 4 times a day. Sasabayan ng gentle massage ng Healing Galing Oil, no? Mula dito sa may leeg, pababa, pababa at pabilog sa sikmura para makontra natin ang pagbulusok ng acid sa itaas. Pababa naman ang haplos natin, so kinokontra ito. Now, kung halimbawa lumipas ang 3 araw, inabot ng isang linggo, Lourdes at Jen, hindi pa rin natatanggal ang acidity nararamdaman, available naman sa mga outlets ng Healing Galing ang ating herbal rhizome pills na mabisa para sa stomach acidity, para sa uric acid, pati ulcer ay inaayos nito. At the same time, ay nagsisilbi siyang vitamin for the kidneys. Napapatibay niya ang kidneys natin, no? Kasama sa mga benefits niyan. Ang pag-inom ng herbal rhizome pills ay bago kumain, pwedeng 30 minutes, pwedeng immediately after taking rhizome pills, pwede na po kayong kumain. Before breakfast, before lunch, before dinner, iniinom yan. At kung malubha ang kondisyon, pwedeng magsimula sa mas mataas na dose ng ating herbal rhizome pills, 20 pills before meals, 3 times a day. Kasi po, mahina ang herbal. Kailangan nating ma-consume yung full dose para makaramdam ng immediate at or mas mabilis na ginhawa. Kasi wala po itong synthetic component, no? Ngayon, pag getting better na, pwede na pong i-reduce ang intake ng herbal rhizome pills from 20 pills down to 10 pills na lang kung hindi pa kumpletong natatanggal yung discomfort.
Pero ang ating bisita ngayong umaga ay, naku, 2 taon niyang naranasan pero in 3 days, naayos niya ang kanyang problema. The Healing Galing Way. Panoorin niyo ha. Lourdes at Jen, marami pong salamat sa inyong katanungan. Sana po ay makatulong ang aking payo.
I-instashot na ang reseta ni Doktora.
Na-enter po yung parang mabigat po yung dibdib, tas parang nalulunod. Parang may something dito sa lalamunan. Akala ko po aatake na ako sa puso. Grabe na yung palpitation ko.
Paano gumaling ang acidity ni Aljon na mahigit 2 taon niyang tiniis? Ang galing! Susunod na!
Healing Galing!
Subaybayan ang Healing Galing sa official website na healinggaling.ph, sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel.
Mga kapuso, nais po naming ipabatid na hindi po konektado at wala pong partnership ang Healing Galing sa anumang ibang herbal products gaya ng Colon Care Advance, Inner Cure Stone Breaker, Miracle Drops, Herbal Drops, Bitoon Oil, Alingatong Herbal Oil at maging ang Alingatong Herbal Tea na pawang gumagamit po ng Healing Galing videos ng walang pahintulot. Tulad ng Panata sa Bayan dito sa GMA Network, labanan ng fake news, dapat totoo.
Pinapayo ni Dr. E ang paggamit ng Healing Galing Guava Soap at iba pang Healing Galing organic soaps, gaya ng aloe vera, avocado, banana, lemon, at seaweed. Handog ng inang kalikasan. May hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Yan ang paniniwala sa natural na paraan. Mga produktong organic ang sagot sa karamdaman. Basta't holistic approach ay iyong susundan. Sabon man o oil, maging organic orals. Meron ding salt, grains, at liquids na natural. Yan ang Healing Galing products. Iyong laging tandaan, sa natural na paraan ng gamutan, nasa iyo ang healing, nasa iyo ang galing.
Healing Galing!
Narito ang ilang mga karaniwang sintomas ng acidity condition. Madalas na pagdighay, maasim o mapait na lasa sa bibig, pamumuti ng dila kahit linisan, kahirapang lumunok na parang bumabara ang pagkain sa lalamunan, bloating o paninigas ng tiyan na may kasamang hangin, regurgitation o backflow ng pagkain at acid mula sa sikmura pabalik sa lalamunan o bibig, heartburn o mainit na pakiramdam sa likod ng dibdib na maaaring umakyat sa lalamunan, chest pain o paninikip ng dibdib, Pagkahilo at pakiramdam na tila nasusuka, at madalas na pangangati ng lalamunan o dry cough na hindi nawawala lalo na sa gabi. Kung makaranas ng chest pain na may kasama ng kahirapan sa paghinga o pagbigat o pamamanhid ng braso, magpadala na agad sa ospital. Mga tunay na kwento ng kagalingan, The Healing Galing Way! Ang galing!
Kasama na po natin dito sa studio si Aljon Librojo at marami tayong matututunan sa kanya kung bakit siya nag-develop ng matinding acidity. Happy healing morning, Aljon.
Happy healing morning po, Doc.
Gaano kaabala ang isang IT practitioner na katulad mo?
Pagpasok mo pa lang sa work, ano kaagad, kailangan nakatutok ka kaagad sa screen.
Ganon?
Yun nga, minsan may times na nakakalimutan mo ng kumain, nagiging practice mo na siya.
Ganon talagang. Tsaka kung walang ibang gagawa at yun lang, ikaw lang ang eksperto doon.
Mm.
Diba? May mga ganun eh.
Opo.
Ang sinasabi mo, Aljon, ay 2 years kang nag-suffer from stomach acidity.
Acidity po, mm.
Pero prior to that, may mas malubha kang pinagdaanan at kinakailangan mong maswero.
Opo. Addiction ko po sa coffee, yung parang hindi buo yung araw ko kapag hindi nagkakape. <laughs>
Ilang tasa ba yan sa isang araw kung yan ang pinakatubig mo, sabi mo?
Minsan po nakakalima po ako, eh, ta's mga 3 in 1 po, yun po.
Tapos, naswero ka dahil wala ng tubig, puro kape na.
Opo, sobrang dehydrated na po ako.
Na-dehydrate na. Kasi ang kape ay may diuretic properties.
Diuretic, okey.
Kaya pampawiwi siya.
Opo.
Kaso papalitan mo siya hindi ng tubig, kundi kape na naman, wiwiwi na naman. <laughs> So halos hindi na po pala nakakainom ng tubig noon si Aljon.
Opo. <chuckles> Opo, mm.
Puro kape na.
Opo.
Tapos ito naman sinasabi mong stomach acidity mo, after nung maswero ka, tsaka mo naman naranasan.
Opo.
Sa gabi umaatake.
Opo, na-interrupt po yung parang mabigat po yung dibdib ta's parang nalulunod, parang may something dito sa lalamunan.
Kaya <gasps> kailangan babangon ka, parang ganun ang reaction mo.
Opo. Opo, may gano'n pong Sa 1 week mga almost 4 times po na gano'n, eh.
As in, gabi-gabi ba yun? 4 times a week nangyayari yun.
Opo.
Pero isang beses lang sa bawat sumpong. Hindi naman
Paiba-iba po. Minsan ano, dalawang beses hanggang sa hindi na po ako nakakatulog. Na akala ko po may anxiety na ako.
Oh.
Napansin ko kasi siya parang hindi siya mapakali sa gabi. Parang pabalik-balik siya, hindi siya makatulog. Tapos para siyang ano, parang balisa siya, napahawak-hawak siya sa tiyan. Sabi ko magpa-check up na siya para gumaling na siya.
Pero natiis mo ng 2 taon, Aljon.
Opo, mm.
Bakit?
Parang inisip ko na parang normal lang siguro 'to dahil hindi ako makatulog, dahil nagga-gadget rin ako minsan. Opo, kaya parang Inisip ko parang tolerable, nakakatulog naman, pero yun nga lang nai-interrupt yung tulog ko po.
Kailan yung punto na na-realize mong hindi na normal to? Diba?
Nito pong mga January po, napansin ko na po na parang ano, yung nasa office po ako, umaakyat po siya tapos sobrang bloated na po ako.
Kahit hindi ka nakahiga. Oh, naka-upright position ka.
Opo, kahit onti lang po yung
Oo.
kainin ko, parang yun po, nagkakape pa rin po ako nun.
Ay, ganun?
Opo, akala ko po aatake na ako sa puso, grabe na yung palpitation ko.
Oo.
Yun po yung time na nagpa-check up na po ako, na sinabi sa akin na may acid reflux na po yun.
Yun ang diagnosis.
Opo.
Bukod sa kape, na pag-isipan mo ba na nalilipasan ka rin ng gutom kaya nag-develop ka ng acidity?
Opo, yun po, na nakakalimutan ko na po kumain.
Ang inyo palang bahay ay madalas maraming pagkain dahil ano ba yun, kantin o ano ba yung negosyo ng mama mo sa bahay?
Eatery po, parang mga almusal, lutong ulam.
Okay. Halos araw-araw yan na nagluluto si mother para sa kanyang mga parokyano.
Opo. Opo.
Pero yung sarili niyang anak, <laughs> pagkagising sa umaga, hindi kumakain.
<chuckles> Hindi po.
Kape ka lang agad.
Opo.
Tapos go na.
Opo, hindi na po ako kakain, sa office na po ako kakain.
So sa araw-araw, dahil hindi mo kinakain ang masarap na luto ng mama mo, Aljon, <laughs> sa fast food ka pala kumakain.
Mm. Opo, yung eating habits ko po yung puro fast food, mga maalat na pagkain.
Ang isa pa, eh yung ikaw ba ay nagkakaroon ng habit na pagkakain ng hapunan ay diretsong higa para matulog at habang busog na busog eh gusto nang matulog.
Opo, may habit po ako na parang humiga kasi parang nare-relax po ako, parang gano'n po.
Habang nagbo-burp ka sa pagkabusog mo.
Opo.
Ayun, wrong timing din.
Mm.
Kasi nga po, kapag pumasok ang pagkain sa ating system, automatic matalino ang ating katawan eh. Magpo-produce na kaagad siya ng acid para sa digestion, sisimulan na.
Mm.
Eh kaso nagdadigest at nag-release na ng acid ang system ni Aljon, humiga naman siya.
Mm.
Aakyat ngayon <laughs> yung acid, kaya nararamdaman mo, umaakyat siya in the middle of your sleep, doon na siya namimerwisyo.
Opo, mm. Opo. Mm.
Kaya kailangan mong bumangon at may interruptions na sa pagtulog, no?
Opo. Mm, opo.
Dalawa ang turo ko. Either mataas na mataas ang unan mo or matuto ka matulog ng nakaupo. Para pagkatapos mo kumain, tulog ka.
Opo, mm.
<laughs> Huwag ka munang hihiga para hindi umaakyat ang acid.
<laughs> Mm. Opo.
Tapos wala ka ring idea na pwede kang uminom ng dahon ng bayabas na pinakuluan.
Wala po.
Pwede mong gawing pinakatubig ang pinaglagaan ng dahon ng bayabas.
Opo, mm.
Para nanyo-neutralize yung acidity dun sa kape, eh meron kang enzymes ng guava leaves.
Hmm, opo.
O, diba? Instead na ordinary hot water. Isang option lang po yun kasi meron taong naghahanap ng kape. Kaya dito po sa amin, black rice coffee tayo eh, diba?
Opo, mm.
Para Punong-puno ng sustansya at walang stomach acidity. Binigyan ka ba ng gamot?
Mga ano po, yung gamot po sa opo, mm.
Na antacid? Oh, kumusta naman?
Actually, di ko po siya tinake, eh.
Ay, bakit?
Parang feeling ko hindi ako gagaling dun. <laughs> Opo, yung natural way lang.
Ang gusto mo ay natural. Pero hindi ka nanonood sa Healing Galing eh. Paano mo nalaman ang tungkol sa Healing Galing?
Ayun po, yung meron po akong kaibigan na yung nanay niya gumaling sa Healing Galing.
Ah, dito sa Healing Galing gumaling.
Opo.
Saan outlet ng Healing Galing ka pumunta?
Sa may Taguig po, Santa Ana.
Herbal Rhizome Pills agad.
Opo, yun po yung tinake ko.
Ayun, 20 pills before meals, 3 times a day.
Opo.
Pang ilang araw mo naramdaman ang ginhawa?
3 days lang po na opo, bigla pong hindi ko na nararamdaman yung parang may ano sa lalamunan or parang may umaakyat, palpitation.
Ganun ba? Kasi isinabay mo na hindi ka naiinom ng kape at kumain ka na on time at hindi ka na humihiga pagkakain mo sa gabi.
Opo, mm. Opo. Opo, mm. Opo.
Ganun ang holistic approach na tinatawag.
Mm.
So, guminhawa ka na sa pagtulog, sa pagtatrabaho, wala na yung dating nararamdaman agad.
Mm. Opo, wala na po.
Oh, so ilang bote lang yun ng Herbal Rhizome Pills?
Parang isang bote lang po yun.
Isang bote lang, biro mo, yung 2 taon mo.
Hindi ko pa po nauubos pero nag-effect na kaagad siya.
Ay, hindi mo pa naubos. Ah,
Sinunod ko rin po yung hydrating na diet.
diet. Hydrating alkaline diet in a matter of 3 days, aba, ay naubos na lahat.
Opo. Nawala po.
May natira pang rhizome.
<chuckles>
Ubusin mo yun, anak, dahil titibay ang kidneys mo.
Opo.
Vitamin siya for the kidneys at the same time, no?
Hmm, okey po.
At tinatanggal lahat ng acidity sa system. Pati ulcer, kaya nun.
Mm.
Naging masaya siya. Normal na yung ano niya. Tapos sabi niya sa akin, "Mama, nawala na yung ano ko, yung palpitate." Nagpa-palpitate kasi siya minsan. Tapos sabi niya yung parang bloated daw siya. Nawala yun. Hindi na siya inaasid. Nawala. Mahal na mahal ko kasi ang anak ko na yun. Tsaka proud talaga ako sa kanya. Masipag magtrabaho yan kahit pagdating sa bahay. Tinutulungan niya ako sa ano gawain.
Ano ang maipapayo mo sa kanila para hindi maranasan yung naging kondisyon mo?
Mm. Iwasan na yung kape, mag-hydrating diet, tapos alagaan yung sarili po.
Maraming salamat, Aljon, ha?
Maraming salamat po, Dok.
At ang mga young professionals eh, may natutunan sa iyo ngayong umaga.
Opo.
Thank you very much.
Thank you po, doktora.
Sa mga kapuso nating kabataan na masisipag na young professionals, habang bata pa po kayo ay sanayin na ang sarili sa healthy eating habits, sa bahay man o sa trabaho, gaya po ng natutunan ni Aljon. Dahil kapag malusog ang ating tiyan, ay masigla ang katawan.
At kung may pahabol pa po kayong mga katanungan, ipagpapatuloy po natin ang talakayan tungkol sa acidity at iba pa sa ating e-Konsulta live online program mamayang alas 9 hanggang alas 11 ngayon din pong umaga sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Muli, ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Dr. Edinell Calvario, na lagi nagpapaalala, may hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Happy healing morning po!
Eczema sa paa ni Ami na ubod ng kati, kinamot at lumaki. Paano ito gumaling sa natural na paraan? Healing Galing sa TV, alas 7:30 ng umaga, Sabado.
Healing Galing.
Pinapayo ni Dr. E ang paggamit ng Healing Galing Guava Soap at iba pang Healing Galing Organic Soaps, gaya ng aloe vera, avocado, banana, lemon, at seaweed. Handog ng inang kalikasan. Kung kayo ay may katanungan, mag-text lamang sa 0921-445-0355 o kaya ay mag-email sa healinggaling@ymail.com. Maaari ding mag-comment sa Healing Galing official Facebook page o magpadala ng sulat sa Healing Galing Main Office sa 522 Quirino Highway, near Corner Mindanao Avenue, Novaliches, Quezon City. May hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Yan ang paniniwala sa natural na paraan. Mga produktong organic ang sagot sa karamdaman. Basta't holistic approach ay iyong susundan. Sabon man o oil, maging organic orals. Meron ding salt, grains, at liquids na natural. Yan ang Healing Galing Products. Iyong laging tandaan, sa natural na paraan ng gamutan, nasa iyo ang healing, nasa iyo ang galing.